Alright, good morning sa inyo mga guys. Romulo Metallica The One Salvatro once again. At ngayong arawins, gagawa tayo ng kulungers ng mga manokers natin mga girls. Sana matapos nitong mga videos natin, no? Alright. At unang-una nyo palang buhaterns guys ay magabasers kayo ng mga kahuyers para i-plaster natin dyan. Tapos magsuskuran tayo dyan.
At pagkatapos
Tapos yung magsuskurans guys, yan, dukdukers yun na ng martilyohers. Lagyan nyo ng lansangers para mapaliters sa atong kahoyers, sa pikas kahoyers. At true nga pala yung sinasabi nila mga girls, mahirap pala mag voice over sa magagawa ng video-video. Grabe naman yan. Pag meron kasi akong natatanawan ng mga videos, akala ko ang dadali lang, ang simple-simple lang gawin, mahirap pala. Pero ayos lang ito, for memorables lang naman na ito ng mga videos na to, no? Hindi naman ito pang ano-ano, hindi naman ito pang pera-pera, pang video-video lang, pang memories, para pag may nakita ako and next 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 year na mga guys. Sana talaga malingawers kayo sa mga videos ko, no? O kahit hindi man kayo malingawers, magtama-tanawers pa rin kayo sa aking mga videos, no? Kasi may nalang kay may sarido, no? Pangtanggal sa labad sa ulohers natin, no? Recommended dyan by Doc Kamors.
At ayan, napatindugans na natin yung kulungan natin, no? Karon magbiyak-biyak tayo ng mga kawayan dyan para ating itap-tapan sa ating kulunganers mamaya, no? Or bukas ko na siguro i-upload yung kapirasa ng mga videos natin, no? Ngayon maglagay-lagay muna tayo ng mga brace-braces dyan para hindi siya mag-uyog-uyog man, no?
So ayan, nurse, hindi ko alam nurse kung bakit nagpupundo yung mga asurers dyan sa ilalim, no?
Alright.
Bakit may kandog dyan? Kandog, umalisers ka dyan kasi disturbing ka sa mga videos. Yan nga pala si Popol mga girls.
Sobrang
Tagalers na yung asurers na yan dito girls. Since 1996, 94, 95, 98 pa yan dito girls. Hanggang ngayon dyan pa rin siya. Alright. Yugyugin muna natin ang contours, no? Para masiguraduhin natin kung matibayers ba yung gawaers natin. Tuloy-tuloy lang sa paglagay ng braces natin, no? Para hindi siya talaga mag-uyog-uyog girls. Para in case of kaluyan, hindi siya matumbahan. Merong bagyo horns, kilaters, ulaners, o kung ano mang kalimdarers, hindi siya matumbahers. Alright, ayan, napatindog na. Wow, wow, wow na siya. Alright. Wow, wow, wow.